Malinaw ba ang mata mo?
Ay, malinaw!
Katulad nito!
Eh! Eh! Ang ibig sabihin, lahat yan ganyan ang mata?
Obvious ba?
Going straight na kami. Naghahanap nga kami trabaho eh.
Ano? Basta ganun na lang. Tignan mo ginawa mo sa ilong ko. Tignan mo! Ah!
Masakit?
Magtutulos tayo ngayon!
Pagkatapos, ano, niloko niyo lang kami. Mga pusakal pala kayo't nabilanggo pa kayo.
Sige na. Sumama ka na sa akin. Sandali lang tayo ron. Magtiwala ka sa akin.
Ba't tayo pupunta doon? Ayoko sumama sa'yo.
Mahal naman kita eh. Halika na. Halika na.
Ano ba? Ayoko! Ayoko!
Bahala ka sa buhay mo.
<clears throat> Nicole, bakit nagmamadali yung boyfriend mo? Bakit parang galit na galit?
Paano kasi? Hindi ko maibigay yung gusto niya eh.
Eh, ikaw naman pala may kasalanan eh. Bakit hindi mo pa ibigay?
Eh, hindi kasi pa pwede yung gusto niya mangyari.
Oh, boyfriend mo naman yun eh. Di bigay mo. Kung kaya mo rin lang, di bigay mo. Kaya mo ba?
Kaya, kung sa kaya.
Oh, eh, kaya naman pala eh. Di bigay mo. Ano ba yung hinihingi sa'yo?
Eh, kaso hindi na talaga pa pwede.
Ano nga yung hinihingi niya sa'yo?
Eh, niyaya niya ako dun sa biglang liko.
Oh, eh, biglang liko lang. Ha?
O sabi na sa'yo eh.
Hoy, huwag kang makasama-sama dun, ha? <laughs>
At saka pag sumama ka ron, at may nangyari sa inyo, tapos nagkaanak ka, eh kung iwanan ka, sino kawawa? Ikaw.
Eh, hindi rin naman niya pwedeng gawin yun sa akin, ano? Kasi hindi talaga pa pwede. Never! Ako pa, no? Never.
Manong, pwede mag-apply na repairman, baka may bakante pa ho.
Oo ba? Meron ka ba nito?
Eh, madali naman nung bumili ng magnifying glass.
Ang ibig ko sabihin, malinaw ba ang mata mo?
Ay, malinaw!
Katulad nito!
Eh! Eh! Ang ibig sabihin, lahat yan ganyan ang mata?
Obvious ba?
Sir, <laughs> ako yung bagong waiter.
Ah, ikaw ba si Boy?
Yes, sir.
Alam mo na siguro ang patakaran dito.
Yes, sir.
Dapat kang makisama sa mga customer. Lasing man o hindi.
Yes, sir.
Kung may question ka, sabihin mo lang sa akin.
Yes, sir.
Pwesto!
Ah, saan ho, sir?
Asikasuhin lasing.
Yes, sir.
Mm. <laughs> Sir? Closing na ho tayo, sir. Sir. Closing na ho, sir. Closing na.
Waiter!
Sir.
Yung jeep namin.
Kinuha yung buko! Akin yan! Akin to! Akin to! Akin to! Akin yan sabi! Akin to! Akin to! Akin yan!
Teka, teka! Ano ba pinagawayan nyo?
Yung buko kinuha!
Huwag ka makialam dito!
Tama na yan, oy! Tama na, oh!
Makialam!
Uy!
Akin yan! Hoy! Ano yan?
Akin to!
Akin to!
Akin yan!
Makialam dito! Ano ka ba? Ha?
Kayo din. Kayo din.
Ano ba gusto mo? Ha?
Ano ba?
Mhm. Pambira, oh. Nung makita yung galing ako sa Bilibid, binaliwala yung application papers ko eh.
Mahirap nga yatang humanap ng trabaho pag alam nilang ex-convict ka eh.
Oo nga eh. Kaya mahirap magbagong buhay. Mhm.
Boss! Boss! Boss!
Rico! Rico!
Bakit ba?
Ayun sila, oh.
Ha?
Ayun sila, oh.
Boy! Junior! Boy! Junior! Long time no see!
Oh, bakit na naman, Tequila?
Bakit? Why? Why you're out? Did you know that after 10 years, kayo pa rin ang undisputed champion sa pagnanakaw?
Huwag ka naman masyadong maingay.
Bakit? Totoo naman ah.
Eh, pinagsisigawan mo pa eh.
Okay. Pinatawag kayo ni Mr. Minggoy. May pagagawa sa inyo. May bago kayong project.
Eh, nagbagong buhay na kami, Tequila.
Good morning, sir.
Kumusta lakad mo?
Eh, tinanggihan nila offer niyo, sir, eh.
Masyado kang mayabang! Akala ko'y madali mo silang mahihikayat. Tandaan mo, may down payment na ang buyer natin.
Eh, sir, bigyan pa niyo ako ng isa pang pagkakataon at sisiguraduhin ko sa inyo, makukuha natin sila.
Detective James. Detective Bond. Ano na naman ang walang kakwenta-kwentang i-report niyo sa akin tong araw na to?
Chief, kalalabas lang nina Boy at Junior. At alam niyo ba, Chief, kung sino unang dumalaw sa kanila? Mga miyembro ng mabagsik na sindikato dito sa Maynila, sir. Mga bata ni Minggoy, sir. Ah, kaya por favor, sir, bigyan niyo kami ng mission order para i-surveillance sila, sir.
Oo. Dahil ang pakiramdam ko, sir, eh, may gagawin na namang kalokohan niya mga yan, eh.
Hindi lang yun, Chief. Mamumuno yan sa mga mandurugas!
Eh, bakit mainit na mainit ka sa akin, eh? Wala naman akong ginagawa sa'yo, ah.
Eh, ikaw mas mainit sa akin, eh. Pinangungunahan mo kay Chief.
Eh, mainit na mainit ka, eh.
Ay, kaya ka na, eh.
James! Bond! Ano ba? Hindi ba kayo titigil?
Yes, sir.
Sige. Pipirmahan ko yung mission order ninyo for the surveillance of Junior and Boy.
Sir, meron pa sana ako isang i-request sa inyo, eh.
Ano yon?
Sir, pwede ba ako magpalit ng partner, sir?
Parang nadinig ko na yun, ah.
Aba, si Detective Bond ang naka-assign sa'yo.
Pero, sir.
Anong pero-pero? Ikaw, ah? Detective James, let me tell you this. Ito si Detective Bond ay magaling. He is one of the best detectives in the agency. May puso siya for the job. Di ba, Detective Bond?
<laughs> Opo, Ninong. Salamat, Ninong. <laughs> Ninong talaga, oh.
Kumusta nga pala ang mami mo?
Mabuti po, kinakamusta nga kayo, tinatanong kung kailan ako mapopromote, eh.
Eh, baka after this case, pwede na.
<laughs> Ninong talaga.
<laughs>
Maghahanap na naman tayo ng trabaho.
Oo, dapat naman. Nakakahiya na kala Demi. Pabigat na tayo ron.
Sigurado mahihirapan na naman tayo maghanap nun.
Mangga!
Hasa!
Di ba?
Bahala na.
Mangga!
Ano kaya maganda?
Hasa!
Mangga!
Eto.
Mangga!
Hasa!
Mangga!
Hasa!
Mangga!
Hasa!
Uy, masama yun.
Death sentence ngayon yun.
Mangga!
Hasa!
Eh tayo madideath sentence yan eh. Mauna ka nga!
Hasa!
Mangga!
Hasa!
Hop!
Si Tugak.
Anong tugak? Bertong Sapak! Kilala ko kayo eh. Dati kayong mga siga rito. Galing pa kayo sa loob. Pero ngayon, ako na ang siga rito! Bertong Sapak!
Oo na. Sige, ikaw na, siga. Hindi tayo talo. Tsaka noon pa yun eh. Going straight na kami. Naghahanap nga kami trabaho eh.
Ano? Basta ganun na lang. Tignan mo ginawa mo sa ilong ko. Tignan mo! Ah! Ah!
Masakit?
Magtutos tayo ngayon! Hoy! Bakit niyo ako iniwan, mga duwag? Bumalik kayo dito! Ah! Ah! Ah!
Mister! Bangon, bangon! Mister! Mister! Mister!
Kuya Berto! Sino na mag-aalaga sa amin?
Kapatid niyo siya?
Ah! Bakit yung pinundal yung kapatid namin?
Eh, hindi ko naman sinasadya eh.
Tumawag na yung pulis!
Pulis!
Pulis! Pulis!
Eh, aregluhin na lang natin. Aregluhin na lang natin. 1,000.
Kulang pa yan.
2,000.
Kulang pa yan.
3,000.
Kulang pa yan.
4,000.
Kulang pa rin yan.
O ito! 5,000.
Pwede na yan!
Oh! Oh! Kayo na bahala dyan, ha?
O paano? Maghahanap pa ba tayong trabaho?
Ano maghahanap pa? May pitsa na tayo.
1, 2, 3, 4, 5. 2, 5.
Okay, let's go.
Alam niyo, girls, bakit di na lang kaya tayo pumunta tomorrow sa beach? Total, linggo naman, di ba?
Uy, narinig niyo?
Sa beach tayo ito naman, no?
Eh, bakit kung ano, mag-iisip tayo ng gastos, eh, ba't hindi lang tayo KKB?
Oo nga.
Di ba, kanya-kanya?
Paano yan? Wala pa yung allowance ko eh. Wala pa.
Demi, swelduhan mo na kami. Para may panghati naman kami sa gastos.
Don't panic! Sagot namin lahat.
Yay!
Swimming ba yan? Kami ang bahala. Tama-tama. Mainit ang panahon, maaraw pa. Let's go beaching.
At bakit? May pera ba kayo?
Ay, oo nga naman, ano. May pera nga ba sila?
Pera? Okay.
Hoy! Hoy, baka nakaw niyo lang yan, ha?
Anong nakaw? Bigay ito ng Kuya Berto namin, uy.
Yang tatanda niyong yan, may kuya pa kayo?
O, akin na, akin na mga pera, mamamalengke na ako. Akin na.
Hoy! Assistant lang kita. Akin na to.
Che, antipatiko.
Eh, akala mo siguro maiisahan mo pa ako, no? <laughs>
Sabi ko naman sa inyo eh. Magbomba kayo, masyado malamok dito.
Ang sama ng ugali niyo eh.
Demi.
Boy.
Parang malungkot ka eh. Hindi ka ata masaya pag nandito ako eh.
Masaya. Pati nga yung mga kasama natin masaya eh.
Talaga? Masaya ka pag nandito ako? Talaga?
Mm-mm.
Huwag ka sanang magagalit. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya.
Boy, ha?
Dem. Sorry. Dem, sorry. Napabilis yata ako. Kasi naman eh. Namulto pa yata ako.
Ingay nyo. Tingnan nyo ang ginawa ng inaanak niyo sa akin. Ang ilong ko.
Ako pa sisisihin mo! Dapat ka magpasalamat ka sa akin dahil tinulungan pa kita!
Ako ba magpapasalamat sa'yo? Ilong ko? <laughs> Jeff, kung ito rin lang ang magiging partner ko, mamuli ba, itigilin natin ang misyong ito, ang surveillance na to!
Okay.
Okay, Jim.
Okay.
Ang ibig nyo sabihin, mamahalin ano yung partner ko. <laughs> Okay?
Hindi. Ang ibig kong sabihin, okay. Ititigil ko na itong surveillance na to. Nagsasawa na ako sa pag-aaway ninyong dalawa.
Jeff naman.
Buti pa, ite-terminate ko na itong mission order na to.
No. Paano?
Ikaw kasi! Nagalit tuloy dino ko! Nadamay pa ako!
Uy, tuloy tayo mamaya, ah.
Oo naman, no.
Naku, ikaw pa. Ikaw nga dyan lagi nang bibitin ng mga lakad, eh. Tara na.
Pansinin niya.
Ano pa naman? Ano pa? Ginawa mo naman akong uliba eh.
Nagulat ako eh.
Oh!
Ganda ng tinitira nyo ah. Yan ba yung mga katas ng mga ninakaw nyo?
Bilib naman ako sa'yo, Tequila. Ang lakas ng pang-amoy mo, para kang aso. Akalain mo na sundan mo kami dito.
<laughs> You know, hindi naman kayo mahirap hanapin eh. Yung mga katulad yung mga superstar sa nakawan, sa bukasan ng kahadiero, it's not really hard to find out, you know.
Wait! Kung ang sadya mo rito ay para bigyan kami ng trabaho para kay Minggoy, ang sagot namin, we are sorry, we are not available. We are fully booked.
You know, boy, Junior, your heart is like a stone. But don't worry. I know the day will come. Both of your heart will go like mamon, you know? Will go soft. The sooner the better. Come on, boys. Understand?
Bilib ako sa mga goons ngayon, no? English speaking.
Yeah. Say that again.
Boy, sino yung mga yon? Mukhang mayayaman ah.
Si pareng Tequila.
They just came for a visit.
Mm.
Ano ba nangyayari at nagsisigaw ka dyan?
Nasaan si Boy at si Junior?
Sino?
Ilabas niyo yung dalawang ex-convict na yan!
Ha?
Ex-convict?
Ex-convict?
Yan! Ako na nasa kasaan! Sila pa kumita! Hindi man lang ako pinartihan.
Ano pinagsasabi mo ka na Boy at Junior, ha? Anong? Bakit mo sila tinatawag na ex-convict?
Talaga naman na ex-convict ang dalawang yan eh! Kaya nakulong yan dahil magnanakaw!
Magnanakaw?
Oo! Hindi lang magaling na magnanakaw, kundi pusakal na magnanakaw!
Oh, grabe naman.
Oh, ah. Anong ginagawa nitong mga ito dito?
Tingnan niyo ang ginawa niyo sa akin! Hindi pa tapos ang laban!
O, hindi tapusin na natin ngayon, ano?
Boy!
Ha? Huwag muna ngayon! Hintayin natin ang mga katsokaran ko para mayari namin kayong dalawa. Ah! Yeah!
Ano ba pinagmamalaki niya mga...
Malay ko.
May problema ba tayo, mga darling?
Yung tungkol sa sinabi ni Berto.
Oh, nagpapapaniwala ka dun eh. Wala yun. Nanloloko lang yun. Naiinggit lang sa amin ni Junior yun eh.
Oo, gusto lang gumanti.
Hindi pupunta yun dito at magsasalita ng tungkol sa inyo kung wala talaga silang alam.
At saka bakit naman kasi kailangang maglihim pa kayo sa amin? Nagtiwala naman kami sa inyo na mabuti kayong tao. Pagkatapos, ano, niloko niyo lang kami. Mga pusakal pala kayo at nabilanggo pa kayo.
Sinasabi ko na nga ba't hindi mapagkakatiwalaan ang pagmumukha ng dalawang ito eh?
Tama.
Papayo-payo kayo eh. Ex-convict rin naman pala kayo.
Kaya kami nakulong dahil pinagbayaran namin ang mga kasalanan namin. At kaya kami naglihim sa inyo dahil baka palayasin nyo rin kami kamukha ng ibang tao. Gusto na nga namin magbagong buhay para talikuran ng mga nakaraan.
Alam niyo, tao rin kami. Marunong kami masaktan. Pero alam ng Diyos yan. Iniiwasan na namin yun dati. May mga tumutukso nga sa amin pero hindi namin pinapansin.
Ang hirap sa amin mga ex-convict, minsan lang kami magkamali, hinuhusgahan nyo na kami.
Alam namin naging mga oportunista kami ng mga pagkakataong yun. Kaya, patawarin niyo na lang kami.
Dyaryo!
Akala ko pang drama, hindi na ako tatamaan eh. Sapul pa rin eh. Sapul!